Morning, mga brad. May ayusin tayo, mga brad. Itong lumang tricycle na kahoy, mga brad. Ito, mga brad. Ayusin natin to, mga brad, kasi lumang-luma na siya, mga brad. Yan, mga brad. Yung mga parts niya, mga brad, ano na, yung kahoy sobrang lambot na. Susubukan natin i-restore to, mga brad. Ito pala yung binigay ng matanda nung pandemic, mga brad. Binigay sa amin ng matanda. Yan, mga brad, oh, kitang-kita nyo naman, mga brad, yung mga parts niya, mga brad. Yung mga solid na kahoy ito, mga brad. Yan. Ang lalambot na ng mga kahoy, mga brad. Pero tingnan nyo, mga brad, ang cute niya, mga brad. Subukan natin itong i-restore, mga brad, at pipinturahan natin. Yan, oh, uga-uga na, mga brad. Yan, mga tanggal na yung ibang mga ano. Yan, uga-uga na talaga siya, mga brad. Hanggang dito na lang, mga brad. Thank you.